Stay! Ay, sila-sila lang? Oo. May naiwan dun eh.
At uh, siyempre, dito naman sa kabila, iyan naman yung kanyang dating uh, dating girlfriend. Ayan. Ngayon asawa na. At may mga apo pa. Ayan. Partner ng saluyot. Anong go, anong tawag na gulay niyan? Uh, ayan, dinengdeng.
Dinengdeng. Dinengdeng.
Papartneran ng uh, bangus na inihaw. Ayun. At iyan naman si Butoy.
Ano ba yung vlog mo dyan? Yung una,
Uh, Puna at Banat Vlog. Yan. Ayun. Ayun, puntahan natin si Nanay. And,
Pero wala
na, ayan, si Nanay naman, yan. Tinanggalan ng tutuloy yung ano, yung gagawin dinakdakan. Ayun. Yung maskara, kung taga-tawagin sa Tagalog. Yan, mukhang masarap to. Yan. Busy-busy si Nanay. Oh.